Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po kaibigan si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang balita kahapon na ibinasura ng Court of Appeals ang pagpawalang sala kay former Senator Leila De Lima. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers, supporters ng channel ko. Maraming salamat po guys sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ibinasura po ng Court of Appeals ang una nilang desisyon, no, na pawalang sala kay former Senator Leila De Lima kasi po according sa kanila may abuse of authority po na nangyari sa pag-acquit, no, kay former Senator Leila De Lima, no. Alam po natin, no, na napakulong ni Tatay Digong si former Senator Leila De Lima ng sobrang 7 years, no, sa kaso daw ng drugs. And then after several years ay napawalang sala po ito, no. Ayon sa ulat, ideklara ng Court of Appeals na walang bisa ang pag-acquit kay dating Senator Leila De Lima bisa ng sa isang sa tatlong kasong drug na ibinasura laban sa kanya. Nagpasya na hindi napatunayan ng hukom ng Muntinlupa ang batayan para mapa-acquit ang dating senador, no? So nakakalungkot naman bakit ganon. So ito po ay isang malaking pangyayari, no, na nangyari kahapon. Sandali lang po guys, ah. Okay. Ito po sa balita, sa isang desisyon na 12 na pahina, sinabi ng 8th Division ng Court of Appeals nagkasala ng matinding pag-abuso sa kapangyarihan si Muntinlupa Regional Trial Court Branch 204 Judge Abraham Joseph Alcantara na nang pawalang sala niya si De Lima at ang kanyang co-accused na si Ronnie Dayan noong 2023 sa mga kasong pagsasabwatan at pagsasagawa ng illegal na kalakalan ng droga sa New Bilibid Prison or NBP. Binanggit ni Alcantara ang pag-atras ng isa sa mga saksi laban kay De Lima, ang dating pinuno ng Bureau of Corrections na si Rafael Ragos, na nagsasabing kung wala ang kanyang testimonya ang mahalagang koneksyon upang maitatag ang sabwatan na nababalot sa makatwirang pagdududa.
Dati nang nagpatotoo si Ragos sa siya mismo ang naghatid ng kabuang 10 million kay dating kalihim na katarungan De Lima sa kanyang tahanan. Ay pera ay di umano mula sa illegal na kalakaran ng droga ng mga bilanggo sa New Bilibid Prison. Noong 2022, ganoon pa man, bawiin ni Ragos ang kanyang testimonya. Sinabing pinilit siya noon sa kalihim ng katarungan na sa Vitaliano Aguirre II na isinali si De Lima sa illegal na kalakaran ng droga. Nako po guys, ano ba to? Napilitan lang daw si Ragos, no, nga aminin. So kahit binaligtad ng CA ay mag-a-appeal pa rin po si Attorney Leila De Lima dito po sa kanyang kaso. Maghintay po tayo kung anong mangyayari. Sana po ay mapawalang bisa, mapawalang sala talaga ang ating former senador ngayong kongresista sa isang party list, no? Si Attorney Leila De Lima. Kawawa naman po, nakulong po ang tao ng 7 years na wala namang kasalanan para sa akin, ha. So pray natin guys na justice will serve Attorney Leila De Lima at kanyang mga co-accused. Yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta sa channel ko. Mahal ko kayo guys, ingat po tayo lagi. Mahalin natin ang Pilipinas. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam. Please subscribe to my channel guys ha.